So ayan mga ka-homebreed, nagsisimula nang magpakasta yung ating ano, yung inahin na Dumbo IG, yung medyo gigante natin yung ano. Pero ang ano lang niya, yung broodcock natin ay ano, Jutako. Yan muna yung gagamitin natin ano, kasi nag-iisa lang yan eh. Hindi pa naman magagamit yung ano, yung stag natin na IG. Kasi bata pa eh. You know, 3 months old pa yung ano natin na stag natin na IG oh. Ayan oh. Pero laki-laki na oh. So ito dapat magiging partner, kaya lang masyado pang bata oh. Wala, mga ilang months pa yan bago natin magamit. Oh, 3 months old pa yan eh. Ayan siya. So yan yung Dumbo IG natin oh. Kaya yan muna yung ano, broodcock natin yung Jutako. Ano, nangitlog natin yung ano natin oh. Pinaka matanda nating Tanaka dito sa ating maliit na backyard. Ano. So yung Tanaka Tsunami natin ay ewan ko kung hindi pa naman naglimlim ah. Ito na siya oh. Ano po. Ito yung tsunami natin oh. Tanaka Tsunami bloodline oh. Ayan siya.
So, tingnan natin, oh. Yan yung itlog niya, oh. Nakasampu ng itlog siya, oh. Ayan. So ito rin yung ano na, yung ano niya, yung partner niya, yung Jutako natin, yung namamalo to, yung lata to. So yung black boa natin hindi pa kasi magamit eh. Ano sila, oh. Bata pa, oh. 4 months old pa yan. Yan yung black boa natin, yan yung may dugong mandirigma sa ating backyard. Ayan, oh. Yan yung black boa natin. Oh. Nire-rape na niya yung ano. Ayan, oh, astig na astig na yung black boa natin, oh. 4 months old na edad niya, oh.